Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Honda X R M one two five ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Siyempre guys, kailangan natin paandarin ang kanyang motor para marinig nyo kung anong mayroon tunog ang kanyang makina. Iuna natin ang kanyang susi. So since wala siyang push start, kailangan natin siyang i-kickstart guys. At pakinggan nyo ang tunog ang kanyang makina kung saan ito nanggagaling. Sa tingin nyo, saan kaya nanggagaling ang tunog na yan? Ito ba ay connecting rod o piston slap? O nagsasama ang dalawang tunog o ingay na yan? Shoutout muna kay Bossing. Salamat sa pagtiwala at pagdala ng motor mo sa ating munting shop. So siyempre guys, ang gagawin natin para natin mahirapan at mapabilis ang ating trabaho ay baklasin natin ang kanyang kaha, yung kanyang muffler, karburador at saka ang kanyang air cleaner. Para cylinder head na lang ating tatanggalin at ang kanyang camshaft sprocket. So ito na guys, camshaft sprocket na lang tatanggalin natin. Next, ang apat na nut sa kanyang cylinder head at ang kanyang dalawang stud bolt. Pwede natin sikwatin ang kanyang cylinder head.
Okay.
Itong motor ni Bossing ay never pa daw na baklas, no? So never pa daw itong na-overhaul since sa uh, pagbili niya ito, galing pa sa kumpanya. Sabi ni owner, itong motor niya isa sa mga pitong taon na daw, no? So medyo may kaedaran na rin kaunti. Tanggalin natin ang kanyang cylinder head, sikwatin natin ang gamit ang ating flat screw. Sana guys, hindi tayo mahirapan sa pagtanggal ng kanyang block. Kasi kapag mahirapan tayo, madagdagan ang ating oras at siyempre matatagalan tayo sa pagbak-, pagbiyak ng kanyang makina. Nang change oil ko ang kanyang makina guys, ay maliit na lang ang natira raw. Ibig sabihin ito ay nagbabawas daw ng langis. At ito din ay nagkaroon ng paunti-unting usok sabi ni owner. Possible guys, may problema din ang kanyang cylinder block o ang kanyang piston. Kasi nga is, uh, Maliit na lang oil na tira sa kanyang makina nung ito ay dinrain ko. So possible ito ay nagbabawas talaga. At dyan natin ma-confirm once matanggal natin ang kanyang block. Sa part nito guys, medyo nahirapan ako tanggalin, no? Kaya gumamit na ako ng kahoy. So nahirapan pa rin akong tanggalin kasi nagkaroon ng pagtigas. Isa to sa mga sakit ng mga Honda X R M one two five kapag never pang nabaklas ang kanyang makina o umaabot na sa mga saktong edad niya. So para hindi tayo mahirapan ay kailangan ibaba natin ang kanyang makina at doon na natin siya pukpukin ng maayos. So ito na nga guys, nabaklas na natin ang kanyang buong makina. At tinry ko talaga siyang pukpukin, nag-stack up talaga ang kanyang block. So kailangan natin siyang isalba kasi nga is wala ng budget si Bossing kung ito ay da-damage natin o sacrifice. Kasi hindi ito kasama sa aming pinag-usapan at never kong in-expect, in-expect na rin na mangyari sa kanyang motor na ito. So ang gawin natin, kailangan natin siyang isalba guys. Kailangan natin hanapan ng paraan para mabunot natin ang kanyang block na hindi na, hindi na ito ma-damage at mapakinabangan pa natin. So ito ang diskarte natin.
A few minutes later.
Kailangan butas-butasin natin ang part sa may stud bolt na nag-stack up guys. At kailangan tirahin natin ng maraming brake fluid para makapasok o makapenetrate ang ating brake fluid sa kanyang stud bolt. Kailangan din natin chop-chopin ang stud bolt na yan guys sa paggamit ng barina.
Okay.
Yan, kita, kita yung mga butas-butas na yan. Pinuputol-putol ko ang kanyang stud bolt para unti-unti natin siyang mapagalaw at matanggal ang kanyang block na hindi natin ito nasisira. So ito na guys, no, naputol natin ang kanyang stud bolt at gumalaw na rin ang kanyang cylinder block. Ibig sabihin, naisalba natin ang kanyang cylinder block at hindi natin ito na-damage tulad ng ginawa ng ibang mga mekaniko na dinadamage na ang block o sinasacrifice. Dala na rin is naka-experience sila ng pagtigas ng block. Buti na lang is mahaba ang ating, ang ating pasensya kaya nabunot natin ang kanyang block na hindi na-damage. At dito natin makita kung may tama na rin ang kanyang cylinder block since ito ay nagbabawas na rin ng langis at nagkaroon ng paunting-unting usok kapag ito ay paahon, sabi ni Bossing. So ito yung moment of truth at makikita natin ang senaryo ng kanyang liner. Kita nyo ba yan guys, yung malak- malaking guhit na yan? Yan po ay malaking gasgas na nangyari sa kanyang liner. Oh, Kaya pala naubos na unti-unti ang kanyang oil. So suggest ko kay Bossing, dapat na itong iparibor kasi isa din ito sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang ating makina o tinatawag nating piston slap. Kung ma-confirm natin na once na connecting rod ang problema ng kanyang motor, tapos napapalitan natin ang connecting rod is maingay pa rin yun. Piston slap. Kita niyo mga putol na, na stud bolt yan guys. Yan ang ginawa, ang ginawa kong diskarte para mabunot natin yung kanyang cylinder block na hindi natin na-damage. Putulin ang stud bolt tapos unti-unting tirahin ng brake fluid para makapenetrate yung fluid sa ating stud bolt. At makukuha natin ang cylinder block na hindi nasira. So tanggalin natin ang kanyang pin.
Amazing!
At next, ang kanyang piston para ma-confirm na rin natin at marinig na rin natin ang tunog ng kanyang connecting rod. Check na natin ang sitwasyon ng kanyang piston. Kita nyo man guys, napakapal ng carbon ng kanyang piston head. Kulay itim pa, tapos mayroong mga pinupinong guhit sa kanyang piston. So hindi na talaga itong iparibor guys, kasi sayang din ang ating pinaghirapan kung kapalit lang tayo ng connecting rod. Check natin ang side plane ng kanyang connecting rod. Kita nyo naman guys, medyo abnormal talaga. Napakalaki na ng side plane ng kanyang connecting rod. Siyempre kailangan natin pukpukin ang kanyang ulo ng kanyang connecting rod guys gamit ang rubber mallet. So pakinggan nyo kung gaano kalakas ang tunog meron ang kanyang connecting rod. Mm. Klarong klaro talaga guys, kaya hindi na natin siyang baklasin ang kanyang makina. Tanggalin natin ang lahat ng mga bolt na connect sa kanyang crankcase, dalawang crankcase shell. Tapos pwede na natin paghiwalayin ang dalawang makina, yung left at saka right. So kailangan i-pull out natin ang kanyang crankshaft assembly guys. At pakinggan din natin sa, sa labas mismo ang kanyang crankshaft. So yan, natanggal natin ang kanyang crankcase. Next naman, ang kanyang crankshaft assembly, pupukin natin. So ang gusto ni Bossing guys no ay original na connecting rod ang, ang uh, bibili natin. At syempre din yung dalawang bagong side bearing. Papalitan natin ang dalawang side bearing niya. So syempre, check muna natin ang tunog ng kanyang connecting rod guys. Gamit tayo ng rubber mallet para klarong-klaro. Wala dol, wala sa tingog dol.
Hmm,
Oh. So yun na nga guys, confirm na confirm na connecting rod talaga ang may problema. Isa sa nagbibigay ingay o parang tunog helicopter sa kanyang makina. Kailangan pumunta tayo sa bayan guys, bibili tayo ng bagong connecting rod. Siyempre genuine ang bibili natin. Dalawang side bearing na sixty-three twenty-two at dadalhin natin siya sa machine shop para mapalitan na natin siya ng bagong connecting rod.
Okay.
Ayos.
One hour later.
So ito na, nandito na tayo sa machine shop. Nakabili na tayo ng bagong connecting rod. So yan po ay Honda. Yan po ay genuine at naghalaga ng two thousand, no? So yan po ang bagong price ngayon ng connecting rod guys. Guys, medyo may kamahalan. Dala na rin ito ay genuine packing. At syempre, yung stick bearing niya, ito po ay mga naunang connecting rod niya guys na natanggal. At ito naman ang size ng ating dalawang side bearing, sixty-three twenty-two.
So both po, makapareha po ang size ng ating side bearing guys. So yun, sixty-three twenty-two. At ang ating connecting rod pin ay tatanggalin pa lang. So ito na guys, ito na ang itsura. Confirm na confirm talaga na may tama na ang ating crank pin. Yan ang dahilan kung bakit nagkaroon ng parang tunog helicopter ang ating makina. Yan po ang nagbibigay ingay ng kanyang makina. Kapag ang ating motor guys ay sobrang gamit, may may dala na rin, tapos less pa or less pa rin ang pag-maintenance natin sa oil, yan po ang unang matatamaan kundi ang ating crank pin. Yan naman natin bagong papalit na crank pin, napakakintab. At tapos na mapalin natin ang kanyang crankshaft at bagong side bearing, kaya babalik natin sa ating shop.
The next day.
Dalawang araw na natin at nandito na tayo sa ating shop. Ito na yung bagong assembly natin na crankshaft, bagong palit na connecting rod, dalawang side bearing.
Okay.
So syempre guys, kailangan pakinggan natin ang bagong tunog ng ating crankshaft.
Tumutubaso mo, nandito ka sa ito, husgado. Ano itong
So goods na rin ang kanyang side play, di katulad ng una, is abnormal talaga yung side play dahil sa katagalan na rin ng kanyang connecting rod.
Bugado. Doon ako sa kaguling ng bugado. Hmm, dagkong bigas.
Yan o, goods na goods na rin ang kanyang connecting rod, di katulad ng una, ang sobrang lagutok talaga.
Okay.
Before natin ibalik, syempre lagyan natin ng kaunting pampadulas guys. Yung bearing at saka kanyang connecting rod, pati na rin ang kanyang crank shell. Lahat ng mga tinanggal natin guys ay ibalik na natin para ma-assemble na natin ang kanyang makina.
Okay.
At syempre, maibalik na natin sa kanyang chassis para mapaandar natin ang kanyang motor.
Eh, wala mo ko, ah, di na mo wala. Nasa na permiti sila.
Lagyan natin ang kanyang crankshaft assembly. Syempre, isalpak na natin ang kanyang makina. Huwag natin kalimutan lagyan ng liquid gasket para maiwasang mag-leak. So ito yung mga pinalitan natin guys, no, na connecting rod assembly niya o connecting rod set niya. So ito yung damage niya guys, oh. Diba kita niyan, ang laking kayod, gasgas, butlig-butlig. Dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang ating makina na parang nagkaroon na ng nag-umpugang mga metal o kalampag sa loob.
Two hours later.
Ito na tapos ating masimbol ang kanyang makina. Pasensya na, hindi ko man nakita sa inyo pag step by step. Ang importante is makita ko sa inyo kung anong dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang kanyang makina. Kaya paandarin natin. At pakinggan nyo guys.
Tapos na natin ma-assemble ang kanyang buong makina. Ito yung pinaka-importante, dapat i-check natin ang oil passage. So kapag Honda X R M one two five is nakapabor sa right side, sa ibaba, ibaba na bahagi, dyan po dumadaan ang ating oil. So dapat i-check natin, dapat may tumatagas dyan. Kasi pag hindi yan tumatagas, ibig sabihin palpak ang pagkasimbol natin sa kanyang oil pump. Since tumatagas naman siya, ibig sabihin goods at may oil na pumasok sa ating cylinder head. Siyempre guys, before natin ikabit ang kanyang muffler, parinig ko muna sa inyo ang unang tunog ng kanyang makina nang hindi natin pinalitan ng set na connecting rod. Na-eliminate ba natin o may natira pang ingay? Ito naman ang tunog ng makina pagkatapos nating ma-overhaul at mapalitan ng bagong set na connecting rod at dalawang side bearing niya. Less natin ang ingay nung unang tunog ng kanyang makina guys, kasi napalitan natin ng bagong set na connecting rod. Balik ang tunog ng kanyang makina na parang brand new. Kailangan iparibor natin ang kanyang block guys kasi ang laki ng gasgas at ang kanyang piston. Yan mga guys, sa araw to, maraming maraming salamat at shout out sa pinapakasipag mekaniko, ride safe, God bless. See you sa aking next video.